Tapos isend mo kanya da.
Naglinis sila dito kanina? Maringindingin? Well, kanina pa sana. Pag umabot na ng ganito.
Sunog po dito sa Maringindingin mga kapatid. Sunog po mga kapatid dito po sa crossing sa may Maringindingin at salamat sa Panginoon at dumating na rin po. Mayroon po tayong rescue. Dito na po yung ating pong Bureau of Fire Protection. Ayan, dahil mayroon pong kumakalat na apoy. Doon ka kay mami. Doon ka kay mami. So ayan na po mga kapatid, ang ating rescue team, Bureau of Fire Protection. So kung hindi po ito maagapan ay malaking perwisyo dahil puro kamanggahan yung ating pong ano.
Pit ah.
Ang bilis. Salamat sa Panginoon sa kanila pong tulong, Bureau of Fire Protection, shout out. Maraming salamat po. Sigurado ano eh.
May apoy pa oh dyan.
Damdaman dyan.
Apoy-apoy pa.
<clears throat> Meron pa doon, sir ah. Double check, double check. So dinodoble na mga kapatid. Napatay na yung apoy pero kailangan po nga is secured. Ayan. Para mas sigurado kung mayroon pang kandon oh. Dapat ibigang.
Time check, 8:52. Siguro nag-start po yung apoy po kanina about 8:30 or about 8 PM po siguro ay meron na pong unti pong nagsisimula o baka mas maaga hanggang sa lumaki po yung apoy po. So ayan, at sa biyaya ng Panginoon at andito na po ating pong rescue team, ang ating pong Bureau of Fire Protection, at naagapan na pong apoy na kumakalat at malaking perwisyo kung sakaling napabayaan dahil puro kamanggahan yung itong lupain po dito. So ayan mga kapatid, shout out, shout out sa ating pong Bureau of Fire Protection of Infanta, Pangasinan. God bless po.